So hello guys, may pupuntahan kami ng kaibigan ko kung saan naroon yung hinahanap namin. Ba ba hinahanap natin? Oh my God. Yan po nakikita nyo na yan ay putol na simbahan. Kaya po yan ay putol kasi hindi buo. <laughs> Kasi hindi po siya putol. Kasi po, ang history daw po niyan kasi, nung mga nagdaang uh, kapanahonan ng uh, World War One, yan, hindi yan tinibag kasi yan ang natira sa simbahan. Kaya ngayon, isang spot tourist. Isa sa mga spot tourist dito sa Macau na hindi mawawala ng tao maliban lang pag-pandemic. Ayan, di ba? So guys, ngayon may pupuntahan kaming kanyon. Kanyon. Ayan, di ba ang ganda? Hmm. And, ganda.